Amo ni mga pe guys oh.
Butang ako na sa sang kalamay, makuha na sa kalamay nga may kape.
Yan. Guys, amo ni mga pe, unahon ang gamay. Dason ang dako. Yan.
<laughs> Di ba? Mas nami.
Amo ning ponse. Oh, ponse guys oh, ponse yan oh. Ponse sa kape. Yan, kagata sa kanding.
Sa mo na ba?
Ah. Parang laslakad yan, no?
Ah, narinig ko yung may nalipat na ko sang kape nga ginaputos-putos nga muna.
Ponse.
May ara no ligad do.
Kape.
Di ba? Ano ganit tawag na?
Ano to ni Yasmin ligad do?
Pwede sa niya.
Apo.
Ligid taga niya kabay.
Bugas.
Ito muna.
Salaan pa guys oh.
Wait.
Ano na sa gani man?
Bukara mo nang no.
Then,
Tanan mo na.
Basta nagbakal si Missy dito sa Kabakungan.
mo na oh. Pwede bo-bo di oh.
Nga kuan,
Hindi ah.
<laughs> Wala oh.
tapos nga ba sa may ara man sila ta amo na oh, amo na ganamin niya.
Why na bigat na no? Wala na bi tubig.
Ayan.
Water.
Sing ano ganing kape nga naputos.
Ano na? Ano tawag sa kape nga naputos?
Kape ta guys, so ay naklamay guys, may gatas na upod.
Filter.
Pwede ako kalamay mo?
Okay na.
<laughs> Ay God!
Mayo ini wala ka kalamay.
Nami. <laughs> Nami guys oh.
<laughs> Ano wala sa dalom?
Yan.
Hindi ba tanong ang tsura sa dalom lang?
Yummy.
Naula man kape topra guys.
Inano ni sayaman?
Ipakita ko rin sir ano kape.
Kape tupra.
Kape topra.
Ano gani naman? Bilibog ulo ko.
Bugnaw na guys, bugnaw na.
May ngalan na sa nga mabakal kasang kape nga muna.
Mainit-init gid mo. Sino na pananaw mo sa bahay? Uy. So eh. Ay, di puta gid.
Pulibag? Ano din pulibag?
Sino dai? Taad.
Yeah.
Ako. Sino? Puti, puti bag.
Confirm. Confirm.
Puti bag. Hindi puli.
Dugay-dugay batsoy naman guys, batsoy.
Pulibag.
Puli bag dyan.
Tapos anay guys.
Oh. Tumbag.
<laughs> Natumba man guys.
Tumbag. Sino to dai?
Lain. Ako gid pananaw ko.
Yan, natumba man oh.
Sino ng babae pananaw mo?
Okay guys.
Ako?
Tambok lang be.
Ako?
May hawi.
Tinatagaan ko lang mo.
Ako?
Hindi ko na pa sila no. Masalig lang kamo niya kataas kamo ilong.
Hindi para mabuhi ikaw.
No, ikaw.
Ako?
<clears throat> Bakas bata ko no. Ah, bakas pala. So, ma-closing sa April gusto ko dito kay birthday kay mami mo.
Ano to gusto?
Sino nga. Nagkuti sige ang balong ko daan si auntie mo nga mabakasyon ka to dito ka lang siya.
Yan.
So din yung hindi ko galing kay maglipay na si auntie mo dapat mo matuto ka. Kasi si auntie mo ko dali lang kita mo sa kita ko bala picture bala o di sige screenshot kong picture ninday kag sa iya nga bana bala.
Muning kape ko guys.
Kung mo na si auntie mo. Nya. Ikaw man na. <laughs> So, ikaw, gid.
Ha?
Parehas mo dyan.
Parehas
Ubos na guys. Thank you for watching guys.
Nagano siya ginatawag? Sa inday mo na?